Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Gan- Ganito po yan, sir, ano? Kung hindi niyo masabi kung ano yung false allegation yan, ipapaliwanag ko na lang yan uh, in the general sense para at least magkaroon kayo ng gabay or giya. Una po sa lahat, eh, tandaan nyo, karapatan po ng isang tao, bahagi po ng kanyang karapatan sa saligang batas, ang magpahayag ng gusto niyang sabihin. Ang tawag dyan ay freedom of expression. So as a rule po, pinapaboran ng batas at ng korte at ng ating legal system yung kalayaan mo na magpasa- magsalita, maliban po kung yaan ay papasok sa tinatawag natin unprotected speech. Ibig sabihin, ito ay mga salita, mga pahayag na lumalampas na doon sa karapatan na binigay sa'yo, parang inabuso mo na. At kapag inabuso mo yan, ang isang halimbawa niyan ay magresulta yan sa tinatawag na libelo or cyber libel. Cyber libel. Eh, kagaya ng sinasabi ko, unang-unang elemento ng cyber libel po, yung defamatory imputation. Ibig sabihin ng defamatory imputation, meron paninirang puri po na sinabi sa inyo. Pero hindi po porket sinabihan kayo ng pangit, ibig sabihin eh, panani, paninirang puri na po yun. Halimbawa, pag minura ko pa, pag minura ka, eh, hindi yan paninirang puri, sabi ng Korte Suprema, it's not even slander kasi yan ay expression lamang ng galit. So halimbawa, nag-away tayo sa social media, tapos minura ka doon, pinost ko yun, eh it would not amount to cyber libel sapagkat hindi paninirang puri po, hindi slanderous yung pong pagmumura. O kaya yung mga general words, lalo na sa mga politiko. O sinabi mo, halimbawa, si Senator, uh, si Senator uh, this or si Senator that ay corrupt. O kayong mga congressman diyan sa, sa ano, mababang kapulungan ay corrupt.
Hmm.
Eh hindi pa rin po defamatory yan.
Hmm.
Pero kapag ho talagang nag-i-impute ng uh, maling bagay para sa, sa inyong uh, reputasyon, doon lang po yan magiging unprotected or defamatory. Halimbawa, tinawag ka na, eto kasing si A, eh, may kabit ito, nahuli ko to kahapon.
Oh no!
Nambababae talaga kahit may asawa. O itong tao na ito naglagay para lang mapaboran ng kaso. Ayan po'y paninirang puri sapagkat naka-apekto ng reputasyon nyo. Ngayon, ang pangalawang titingnan natin kung sakaling may paninirang puri, yan ba'y naipost talaga? Eto sir, eh screenshot mo na yan dahil pag nagreklamo ka, itong nagpost, tatanggalin yan dyan. So kailangan ma-screenshot mo siya, mai-preserve mo yung ebidensya mo, i-save mo yan sa phone mo para kung sakasakaling magpe-present ka ng ebidensya dahil may electronic, uh, may rules on electronic evidence tayo, ay yung integridad ng ebidensya na yan ay magamit mo. Kasi mahirap pag hindi mo na screenshot eh. Baka mamaya mawala na yun, hindi mo makita, napakahirap naman. So pangatlo, kung na-post yan, may publication, pinangalanan ka pa talaga.
Mm.
Kung hindi ka naman pinangalanan, pero alam na alam na ikaw yan. Halimbawa, o yung host sa Basta Batas, yung unanay. So kahit hindi natin pinangalanan yun, hindi seryoso, alam natin si Miss Jen yun. O, sinabi nila, sinabi nila halimbawa, o yung pong uh, abogado ng bayan, eh yun ang tawag nyo sa akin dito sa programa, alam na nila kung sino yun, hindi ba? So, Ganun po yun eh. Pag sinabi nga ah, identity, eh hindi po kinakailangan pinangalanan kayo talaga. So, pangapat po, yung malice. Eh kapag ka ang sinabi niya defamatory, talagang ang layo ni siraan ng pagkatao mo at reputasyon mo, at talagang pinost, ano? At higit sa lahat, eh, pinangalanan ka.
Hmm.
Kung hindi ka man pinangalanan, meron tinatawag na moniker. So, kagaya nga na example natin kay Ma'am Jen.
Moniker, ah.
Oo. So, alam ng tao, ikaw pa rin <laughs> yun, hindi ba? So, yun po ang mangyayari doon, sir. If that would be the case, again, na i-preserve mo, i-screenshot mo yan, eh, pwede ka nang magdemanda ng kasong kriminal laban sa taong ito.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!